Yo, what's up mga kapetiks? We're back! Dito naman kami ngayon sa padel. <laughs> Wala na kami sa tennis. At paddle tennis naman ngayon. Isang linggong hindi nalinis. Hindi naman masyado madumi. Tama lang.
Tama lang. Petiks, petiks lang kami.
Petiks, petiks lang kami din eh. Dating gawi,
Petiks, petiks.
Walang bonus, petiks muna. Yeah, punas.
Rude. Pagkatapos naman sa tenda, betril naman. Tapos magwawalis na naman ng damo bukas.
<laughs>
Wala kang katapusan.
Tama ng kalahati.
<laughs> Kalahati na lang.
Kalahati lang. Pwede naman ang kalahati.
Ang tao nyo naman.
<laughs>